And for today's ganap nga, papunta nga kami ni Puso ng San Pablo. At eto na nga, nandito na nga kami. At yun laang talaga ay apektado pa rin talaga dito ng ismag. Kaya naman napakapangit ng windshield ng aming Sidos. At eto nga, nung magpark nga kami doon sa S M, eto naman ang aking asawa ay binobola nung isang salesman doon kung ano-anong ibinebenta. Pagpasok nga namin, kami dumiretso agad doon sa grocery at kami nga ay bibili ng kaunti para sa eighteenth birthday ng aming si Taba. Bali, bibili nga lang ako dito ng maonte tulad ng celery at saka nakakita nga ako nitong spaghettihin. Bali, idadagdagan ko na lang yun na andoon sa amin. At bali, pagluluto ko nga lang siya ng isang kilong spaghetti at isang kilong sopas. At si Puso na nga ang aking pinapila doon sa counter upang sa ganun makabudol malaang sa kanya at hindi na lang ako lagi ang kanyang binubudol. At nung napadaan nga kami dito, siya daw ay bibili ng cake para sa eighteenth birthday ng aming si Tabs. At ang aking si Puso nga ay hindi naman talaga mahilig yan sa matamis. Pero naman, pag nakikita siya ng macarons ay hindi pwedeng hindi siya magpapabili. At bago nga umuwi, ako'y pumila pa rin din sa Watson para bumili ng aking eye drops. At kami nga ay uuwi na at buti na lang talaga hindi pa rin pumapatak yung malakas na ulan at napakadilim na nga ng aming paligid. At nag-drive-thru na nga lang kami dito sa Jollibee para sa aming lunch. At kung natatandaan nyo, nung isa kong nakaraang vlog ay nadala kami kasi baga naman ang tagal nga dumating nung aming order. Bali, dadaan na nga lang pala ako dun sa tindahan para pick upin yung aking pinagawang puto. Bali, yan na yun mga mare ang magiging handa ng aming si Tubbs. At napagdesisyonan nga naming mag-asawa na dito na lang kumain kami sa may gasolinahan na kung saan tanaw yung isang pinagmamalaking lake dito sa San Pablo. At kung mapapansin nga ninyo, napakaraming mga fish cages na kung saan ang tawag yata nila dito, kung hindi ako nagkakamali, ay Bunot Lake. At dito na nga ako kumain sa loob ng sasakyan, samantala naman ang aking si Puso ay doon daw siya sa labas. At pagkakain nga namin, kami dumiretso na din pauwi ng bahay. At pagdating nga din namin sa bahay, ay eto naman naabutan namin. Bali sila nga ay nagbubudol fight. Sayang kako at hindi pa kami nakaabot-abot. At no bandang hapon na nga ako ay nagluto na at ako'y nag-asikaso na. Bali inuna ko na nga yung spaghetti at isinunod ko naman ay niluto ay itong sopas. At simpleng selebrasyon nga lang naman ito at konting handa para sa birthday ng aming si Tabs. At bali saktong-sakto na nga rin ito at diretso na rin to hapunan. At eto na nga po yung aming lahat ng handa, kakain po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood. Mabalos!